Mga opisyal naman ng Jaro Iloilo iniimbestigahan ng D S W D dahil sa binawasang ayuda ng mga benepisyaryo ng A I C S. Ito pang isang to. Detalye ng balita mula kay Val Gonzalez sa R H five. Val, good morning.
Good morning, Kuya Angel. Ipinag-utos na ni D S W D Secretary Rex Gatchalian ang agarang investigasyon sa sampung libong pisong ayuda sa mga benepisyaryo ng A I C S o Assistance to Individuals in Crisis Situation na ginawang dalawang libong piso lamang. Sa report na nakarating sa kalihim, nangyaring insidente sa pamimigay ng cash assistance sa mga biktima ng Bagyong Tino sa Barangay Quintin Salas sa Jaro, Iloilo City noong Martes, Nobyembre onse. Ayon kay D S W D spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, pinatitiyak ng kalihim na mananagot ang mga barangay officials na responsable sa ginawang ito sa mga benepisyaryo. Binigyang diin ni Asec Dumlao na ang lahat ng tulong pinansyal sa ilalim ng A I C S ay dapat matanggap ng buo ng mga kwalipikadong benepisyaryo ang walang anumang kondisyon. Kasama rin sa iimbestigahan ng mga residente ng isa pang barangay sa nabanggit na bayan, partikular na sa Barangay Lanit, na ang mga residente nagsumbong na bumalik daw at nagbahay-bahay ang mga tauhan ng barangay upang kunin ang bahagi ng tulong pinansyal ng A I C S na una nang naipamahagi ng D S W D. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipinas.